Hello guys! Gagawa ako ng binallay, yung tradisyon namin sa Isabela. So ngayon itong flour, itong glutinous flour na ito ay estimated ko lang, hindi ko pa siya mineasure measure guys. So magta-try lang ako kung magaya ko ba yung pagluto ng aking nanay. Ang mga ingredients ay glutinous rice flour, gula malaka, yung asukal ba, yung ano ba yung ganitong asukal. And then coconut milk, gagawin kong latik. Yan lang yung mga ingredients guys. Very simple. Yan. Tapos banana leaves pala, banana leaves. Okay. Ang paggawa ko yung paghalo ko ng tubig nito guys ay ano, unti-untiin ko lang yung paghalo kasi hindi ko pa siya mineasure, nagtatry lang ako magluto. Yan. Estimate ko lang yung tubig, konti-konti lang ang paghalo. Kailangan hindi siya malambot at hindi siya matigas yung dough. Kasi ang, ang dough nito ay ibabalot natin ng banana leaf. Nakita ko lang to sa paggawa ng nanay ko at ang lola ko. Uh, alam mo na, tagakain lang ako. So ngayon, gusto ko rin siyang i-try kasi nakita ko yung ano, post ng kapatid ko. So, ginutom ako. So gusto ko nang mag-try at nang makakain din ako ng binallay. Ang tawag namin nito ay binallay. Ayan guys. So, try lang ako ng konti para try ko ng kakainin namin ni Habi para sa susunod na pagluto ko para sa mga family niya ay medyo hindi na ako hirap sa pagluluto. Habang ako ay nagawa nito, ang aking hubby ay nagpapalit ng bedsheet. Ayan, pareho kaming busy. Nagpapalit siya ng bedsheet, ako naman gagawa nito. Kasi hindi niya ako hinahayang magluto, magluto sa kusina pag wala ko rito. Dahil ayaw niyang masunog yung aking niluluto. Ayan, ganito na yata guys yung ano niya. Hindi na ako maglagay ng tubig. Kailangan ng ganito, hindi matigas. Ihalo ko pa ng mabuti. Hindi. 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 Look or never the color. Yan, haluin ko ng haluin yan para uh, tapos babalutin natin ng banana leaves. Pero yung banana leaves, kailangan i-ano natin sa sa ano tawag dito? Sa fire para lumambot siya at mabango pagka, pagka binalot na natin dito. Tama na ito.
Ko yung rice cooker ko. Tama na yata ito kasi hindi ano pa natin ito eh. Steam natin or boil. Sa Pilipinas, siyempre walang mga steamer, yung mga mga pangpak na kalamay. Boil talaga yun. Lalagay sa malaking malaking kaldero and then ihilera doon yung nabalot sa banana leaves and then lagyan ng tubig, i-boil ng ano, hanggang sa maluto yung dough. Very simple lang ito. Wala nga siyang ano, hindi ko nga alam kung ano kasi hindi ko nakita naman ng nanay ko maglagay ng asin kaya hindi ko na siya lagyan ng asin. Wala. Okay, o kaya lagyan natin ng konting tubig. Ayoko kasi maging sa mamaya magiging dry ba yung ice cream. Namimiss ko yung luto talaga ng very simple mga luto kasi sa, ano, sa probinsya. So, ito yung nakita ko pagluto ni nanay. Tapos, lahat kami meron. Sa buong baryo namin, sa, sa Isabela talaga, um, ewan ko sa ibang place, every mahal na araw, ito talaga ang tradisyon na niluluto namin. Binallay. Sa bawat bahay na puntahan mo ay ganito ang, pag namamasyal ka sa bahay-bahay, ganito ang, ito ang ihahanda sa iyo. Ipapakain sa'yo. Then, kung sino yung unang nakaluto sa, sa probinsya, ano, magbibigay sila ng mga sampung, ano, sampung balot. Then, pag nakaluto na din kami, babayaran din namin. Gano'n. Bigayan kung sino unang makaluto sa mga kapitbahay, magbibigay sila. And then, pag unang makaluto na din, magbibigay ka din namin. So, parang, give and take. Magbay, magbigay, then babayaran mo. Gano'n. Para matikman mo rin yung kanilang luto. Pero actually, the same the same lang. Depende lang kung paano sila mag-ano, yung eto, yung consistency, meron yung nagawa ng malambot, meron yung nagawa ng matigas na, matigas pa. Tapos, so itong gagawin ko na ito, hindi ko alam kung tama-tama yung timpla niya. So, tatandaan ko yung timpla niya ngayon. Then, susunod. Ngayon, ang gagawin naman natin ay lanta yata yung tawag doon, yung banana leaf. Yan natin sa fire. Ito na yung banana leaves, guys. Banana leaves. Tapos, i-on ko yung fire. Hindi namin na alam. Tapos, lalantain lang natin itong banana leaves. Tapos, mamaya, i- i-wipe natin yan. Dito natin ibalot yung dough na ginawa ko. Ayan. Para na. Mabango na yung, ano, leaves pa lang, mabango na. Ayan, guys. So, balutin na. Ano na. Mamaya, pupunasan ko yan bago balutin, ibalot yung dough na ginawa ko. Pag sa probinsya, yung buong banana leaves, kasama yung stem, yun ang igaganon nila para hindi sila mahirapan, mahirapan na maglanta ng banana leaves. Pero siyempre, hindi nila nakikita sa tayo para sa ganyan. So, ganun lang. Yung nalanta. Nagpasal lang ako para sa amin lahat ito na ko Pagluluto guys, kaya ginagawa namin dapat ano. Hindi ko kasi nakita ko yung pag mga kapatid ko sabi ko, asa ng silver pala, nakita ko yung sabi niya, ate, kain na tayo. Uh, nakita ko yung kanyang ano, binallay. Ang tawag namin dito sa ano na to guys, ano, binallay, hindi ko alam sa Tagalog. So bahala na kayo, basta ano, ilalagay ko sa pang pagdating sa sa Tagalog guys. Okay. Ang binili rin kong gayami, pwede rin ito pang dessert. Pwede rin pang dessert. Madali lang ito, yung lapit, gagawa ka lang talaga ng lapit. So, may problema ako kung sabi ng coconut milk. So, i-try ko yung coconut milk na yung nabili namin dito. Hindi yung natin. Kasi dati, yung binili namin doon ay ano, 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 na. So, ngayon guys, ito naman ay i-wipe na natin para siguradong malinis. Ayan. Kailangan malinis siya. Hindi ko pa naluto yung latik. Mamaya lulutuin ko yung latik. Kasi ito, eh, i-boil natin o steam boil naman kasi wala na steamer ay masyadong magastos sa gas. So, boil na lang ang gagawin natin. Ayan, dyan. Ayan. Okay. So, ipapakita ko sa inyo kung hugasan ko yung aking kamay. Okay guys, dahil hindi pa ako nakagawa ng latik, so dapat yung oil ng latik ay meron. So, ngayon ito, cooking oil lang ito para yung ano ko dito sa dito para hindi didikit yung malagkit. Okay, ganyan guys. Sample-sample. So, kukuha na ako nito. Ng konting ano lang, ganito pang kaliit. Ganyan. Tapos, yan, ganito. Gawin, kasi hindi lang yung banana. Ganyan. Tapos, i-wrap natin dito. Yan, hatiin natin yung saging. Gawin natin dalawang ano to. Para dalawa siya. So, dito, pwede dyan. Yan. Tapos, fold natin ang bawat dulo. Ganyan. Pero pag sa Pilipinas, dahil, ano, lo, nanay ko, dahil nagluluto kami ng isang latang, ano, na ganito ba? Ano ba, ilang kilo ba yung hanggang lambit namin talaga. Tapos, bawat isa sa amin magkakapatid, meron kami nakahang na yung nakasabit na yung bawat isa sa amin. Kaya kung gusto mo kumain, mag breakfast o snack ka dyan, ilang piraso sa'yo, bahala ka dyan, kainin mo lahat. Basta, bawat isa sa amin meron. So, kung maubos mo yan, maubos mo, bahala ka din. Diba? Bahala ka din kung maubos mo. Huwag kang hihingi. Huwag kang hihingi kasi kanya-kanyang meron tayo, kami ay may kanya-kanyang malagkit na nakasabit. Halimbawa, tig twenty pieces kami. Ayun. Sa akin, dahil matakaw ako sa malagkit, ako mabilis talaga ako kumain. Tapos punta ako sa lola ko, madaya ako eh. Hihingi ako kunyari, wala akong share. Ah, hihingi ako. Ay, wala akong share. Tapos dito lang ako ng lola ko. Ganun na naman ako. Ganun. Ganun ako kadaya. Ayan. O, diba? Nakatatlong balot ako guys. Yan, nakikita ko yung nakatatlong balot ako. Yan. Yan naman pakita ko inyo. Nakita niyo yung aking tiyan. Balot na ng tatlo. Hmm. Ay, nakatatlong balot ko ah. Kasi may isang malagkit. Apat. Ano ba yung Ayan. Meron kang kasi meron kang One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, last one. Last one guys, ito lagyan. Okay, so ganyan. So, ilalagay ko yan dito sa kaserola dito. So, ilagay ko yan ganyan. Ilagay natin siya. Then, lagyan natin ng tubig. So, i-boil ko. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ngayon, sabihin natin five, eight, eight. Ready. Ngayon guys. Ngayon, lagyan ko na siya ng tubig guys. Para i-boil natin. Yan guys, dito ko na lang ilagay yung five hundred grams na coconut milk. Dito ko na siya lutuin sa, sa, ano, sa kaserola. So ito na yung coconut milk guys. Lulutuin natin hanggang sa ito ay magkaroon ng lapis. Yan, ganyan. Ibo-boil natin hanggang sa magkakaroon siya ng lapis. And then, pag nag-brown yung, pag may lapis na siya at kulay brown na, lagyan natin ng konting tubig. Then, saka natin ilagay yung sugar, yung gula malakang tawag namin dito sa Singapore. So, ano ba tawag dito sa Pilipinas? Hindi ko alam kung ano yung tawag doon. Kalimutan ko na. Basta sugar. Okay? Pagka medyo nag-brown na, tingnan natin yung fire. Silipin natin yung niluluto kong malapit. Yan. Yan, nag-boil na guys. Pala, pala, pala. Pasilip yung aking latik. Yan, nagbabound na siya guys. Nag-uubo na, oh. May brown na siya. Tapos lagyan na natin ng tubig. Medyo sunog siya. Pag, pag nag-boil na guys, ilagay natin itong sugar na to. Gula malakang tawag namin. Yan, nag-boil na siya. Ilagay natin yung ating gula malaka. Ayan. Nag-check yung camera. So, ito is stir natin hanggang sa ito ay matunaw, hanggang sa maging lapis. Yan. Puti-puti pa yung latik niya kasi hindi pa pinag-brown mabuti. Kasi papasok na si Ate dito ng matikman. Ang init dito sa kusina. Let it boil. Ayan guys, malapit na sa katotohanan. Ay, malapit na ako dito sa kitchen. Sobrang init dito sa may kitchen namin, malapit sa bintana.
May araw na dito. In a few minutes, thirty minutes, may araw na dito sa kitchen namin kaya sobrang init. Kaya kung pwede lang, i-rush ito lutuin eh. Kaya lang yung pwede na mas slow. Yan, malapit na. Natunaw na yung sugar, guys. Antayin natin yung slow cooking. Slow ko yung fire para hindi na para mag-sticky-sticky yung ating latik. Slow fire. Yan. So, slow fire na siya, guys. Ito, yung latik. Natunaw na yung sugar. Meron pa konti-konti pa. Then, pagka yung hindi sticky na hindi na masyado runny, ay okay na yan. Pwede ko na ilagay dyan sa baon ni Habi. Patikim na daw sa kanya. Mahirap na magluto ng latik ang init. Ayan. Okay, balik tayo mamaya. Parang init, guys. Ayan na guys yung yung ano, yung in-boil ko na binallay. Hindi ito maganda ang pagkakabalot ko kaya nagbuka-buka, guys. So, it doesn't matter as long na masarap kainin. So, ito naman yung nabalatan na. Ayan. At ito naman ang ating latik. So, ito ay babaunin ni Habi. Actually, sampung piraso lang ito, guys. Para lang, try ko lang magluto pa. So, lagyan na natin ng latik. Ito yung baon ni Habi. Yan, latik, latik. Yan guys. Dito. Masyado yatang sticky yung ating latik. Yan. Mm, yan. Kain na tayo, guys. Yum, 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 yum.